Ayan po at uh, <laughs> magandang magandang uh, araw, gabi sa inyo mga subscribers at mga followers ko. Ay siyempre, ang inaasahan ko lagi rito ay uh, nasa mabuti kayong kalagayan at ligtas sa anumang uri ng kapahamakan. At ayan nga po, at uh, siguro naman ay napanood din nyo kung gaano karami yung mga umattend diyan sa rally sa Davao. At yan, at uh, kitang-kita naman po natin. At uh, ayon dito sa ating uh, napag-alaman, bagamat wala po ako doon, ay uh, mahigit daw pong one hundred thousand na mga taong umattend diyan sa rally na yon. At uh, kabaliktaran po dito si <laughs> sinasabi na Mike Abe na wala pa raw isang libo. At uh, yun po, siguro baka hindi niya na hindi niya ginamit yung kanyang mata sa pagtingin ng kung gaano karami yung uh, uh, mga taong uh, umattend doon. Baka ang ginamit niya, yung ilong niya yung ginamit niya, kaya hindi naging accurate yung kanyang uh, obserbasyon o tansya doon sa mga uh, dumati, uh, dumating o dumalo sa rally yon. So wala na po tayong magagawa kasi nga po uh, sa halip na yung uh, mata ni Mike Abe ang gamitin niya, ay yung pong kanyang ilong. <laughs> Yan. At uh, ganun din po, napakarami po talagang uh, mga ungas sa Pilipinas na ito. At nakakaawa nga po dahil uh, para bang uh, nagmukhang uh, kaawa-awa na talaga, nagmukhang uh, basang sisiw na itong ating bansang Pilipinas sa kagagawa nitong mga animal, sa kagagawa ng mga demonyong nandyan sa gobyernong ito. Maging itong mainstream media ng mga putang nang to, uh, hindi uh, nag-cover man, uh, kinuhan man sila, nagbigay uh, man sila ng uh, kanilang uh, uh, pinahayag dyan, ay halo, hindi nila halos ipinakita yung kabuuan ng dami ng tao. Kaya okay lang yan at naiintindihan na, naman natin yon dahil uh, ayaw siguro nilang magaya doon sa S M N I na pinag-initan nitong mga ungas na mga congressman na ito, mga bobo at mga tangang mga gago na ito. At uh, kaya siguro ay ganun na lang na ang pag-iwas itong mga mainstream media ito. Pero ang mali po sa inyo, sinumpaan po ninyong tungkulin niya na kung ano yung tama, yun po ang ipahayag ninyo. Hindi po yung magpapahayag kayo ng puro mga fake news. Kayo tuloy ang nagmukhang mga uh, ibak. Kasi nga, unang-una, maglabas man kayo ng uh, inyong statement, mali-mali pa. Anyway, talagang wala na tayong maasahan dyan. Pero ito na po yung aking uh, i-announce sa inyo. Sinimulan nga po yan sa Davao.
At yan po ay darating na po dito sa uh, Luzon. Yan, at uh, sana nga lang. At uh, pag dumating na rito sa Luzon, huwag na kayo mag-atubili na sumali na rin. Sumali na po tayong lahat. At uh, di ba nga ang sinasabi ko, ah, kaya hindi nga ako nakapag-upload ng sarili kong video uh, dahil nga po busy-busy ako sa pag-monitor kung ano na nangyayari dahil uh, ina inaantabayanan ko talaga kung uh, uh, sinabayan ng mga taga Luzon yung rally sa Davao. Pero wala naman po. So ngayon, ang talagang uh, sigurado ngayon ay hindi lang uh, ma, hindi lang uh, nasiguro kung uh, kailan at anong petsa, anong uh, kwan, anong araw, ay antabayanan lang po natin. Pero ang tiyak po yan ay darating na po dito sa Luzon. Sayang lang yung preparasyon ko dahil nga ah, nag-training na talaga itong mga katutubo na itong mga mangyan na kasama ko. Ay ah, ang gagawin daw nila, ah, pag nakita raw nila yung malalaking ilong dyan, ah, sisiluin nila ng kanilang <laughs> mga bahag. <laughs> Di ba yung mga, may mga bahag yan eh. Hahawakan nila dito yung bahag nila pag ginanyan ganyan at naigi, naihagis yan kay Mike Abe, lagot na, patay na. Huling-huli na ang ilong nito. At maging dito kay Mike Gadon. Ay, Mike, <laughs> Mike Gadon. <laughs> Palibasa pareho, pareho ang ilong nito kaya napagrambol-rambol ko na. Larry Gadon pala. At uh, kala ko si Larry Abe. <laughs> Magkapareho lang kasi ng ilong kaya okay lang na magkabaliktad yung kanilang mga pangalan. So, yan po at uh, sigurado po yan darating dito sa Kwan, sa uh, Luzon, yung rally. At uh, yun nga po, sabi ko nga, wag na tayo mag, uh, magpatumpik-tumpik pa. Samahan na po natin para sa ganun ay tagumpay na ang ating uh, ipinaglalaban. Actually, wala naman tayong pinaglalaban dito na kung sana eh. Ang pinaglalaban lang po talaga natin dito, yung pagiging kawatan nitong mga animal na mga politikong ito na nandyan sa gobyernong ito, maging itong mga kwan, mga government official, ayan, tal ta talamak na ang mga uh, nakawan. So doon naman po sa uh, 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 ibinulgar ni Maharlika yung tungkol po doon sa listahan ng P D E A na kung saan po ay nakasulat diyan yung uh, Bongbong Marcos at saka yung natakpan, uh, yun po natakpan ay Maricel Soriano po yun. At uh, kinumpirma na po nung Chief of Staff dati. Ay, hindi naman Chief of Staff, parang kung na yata yung acting lang yata si, si uh, Elisar.
Na kinumpirma po niya na talagang naaresto daw po dati yang si Maricel Soriano at saka walo pang iba. So ibig sabihin, tama po yung ibinulgar ni Maharlika at hindi po kailanman nagkamali si Maharlika doon sa pagbubulgar. Hindi kagaya nitong pinabulaanan nitong si Lasso na itong isang, uh, isang ungas na ito na A I, uh, A I <laughs> generated lang daw yung uh, pinakita ni Maharlika at fake pangaraw yon. Ganon din po, so sinasabi rin po yan ni Mike Abe na nga fake yan, lalo na po ito si Gadon. At uh, sabi ko nga eh, uh, <laughs> talaga naman kwan eh, hindi ko alam sa kaya ko, talaga na sa bagay, wala namang kaduda-duda na bobo naman talaga ito si Gadon na ito. At uh, kwan yan, walang duda doon. Uh, pinauso lang niya yung salitang bobo, pero sa totoo lang, uh, naka-address yan sa kanyang sarili. Kasi siya talaga ang uh, certified na bobo, tanga pa. At uh, kagaya nitong si Abe nito, walang tigil ang pagbatikos dito kay uh, President Duterte na kung saan ay uh, talagang uh, talagang kwan, talagang uh, pinagtatanggol talaga si Bangag. Ay bakit ga, ano ga, ano ga mangyayari sa iyo, Mike Abe? Alam, alam naman. Ay uh, alam na alam mo naman eh. Aba, ang sinasabi mo yung naging police reporter ka. Di ka? Oh. Tapos ngayon ang sasabihin mo, fake news si Maharlika. Aba naman. At sana hindi mo na binanggit yung uh, sinasabi mo nga naging police reporter ka, ay kung ganyan lang din naman palang utak mo, ay kulang na lang sabihin mo kay, sabihin mo rito sa iyong uh, mga vlogs na, aba, aring si Presidente Bongbong, ay napakagwapo, ay mukhang cool nga lang. Ah, <laughs> di ka? Ay, Sus Mariosep naman. Ah, aring aking uh, amo na si Lisa. Aba, hindi yan butot. Kundi yan ay ikon yan. Ay, para lang palakang lason lang yan. <laughs> Ay, nako. <laughs> Ay, dito gaya si Mike Abe. Aba, hindi ko akalain eh, nako eh, na ikaw pala suma, nag, uh, sinasanto mo yung kwarta, sinasanto mo yung Raptor at saka kondominium. Ala, ay kahit na mukhang cool, ay sasabihin mo napakagwapo yung amo mo eh. Oh, ay nasaan ang gwapo ng binibuild up mong yan? Ay para, tingnan nyo nga. Ay ko na eh, namamaga, namamaga na yung kan, yung mata. Aba, ay yan ay sign ng kwan yan ah. Sign ng uh, malapit-lapit na yan sa sementeryo. Oh, aba naman, wala kang katigil-tigil sa pagtatapi kay, kay President Duterte. Ay, di, ang, ang, ang sinasabi ko rito, ay pagka hindi ka tumigil sa katatapi kay President Duterte, ay hindi rin kita titigilan. O, di ga, yan ang sinasabi ko sa iyo. Aba, sabi ko naman sa iyo, Sana mayroon kang kaunting kahihiyan na huwag ka nang humarap ng humarap sa camera dahil nakikita yung mga ilong mo eh. Ay, isa lang pala yung ilong mo. Kala ko tatlo yung ilong mo. <laughs> Ay! Hala! Agay! Ano ka ba naman, Mike Abe? Tingnan mo nga, naging tatlo tuloy ang tingin ko sa iyong ilong. Abe, paano ga naman? Ay sinakop na ng ilong mo yung buong mukha mo eh. Kaya wala nang makitang mukha. Puro ilong na lang. Aba! <laughs> Tapos ang ginamit mo pang pangbilang doon sa mga ra, umatin sa rally ay ang ilong mo. Hindi mo ginamit yung mata mo. Ayan ang sinasabi ko sa iyo. <clears throat> Oh, are naman si Mike, si Mike Gadon. Ay, <laughs> bakit ba nagkakabaliktad yung sinasabi ko? Itong si Larry Gadon na bubo, ay akalain nyo, ay tumirada, ay <laughs> wala namang kakwenta-kwenta yung position niya. Kundi ang ibig sabihin, ay nabigyan lang ng trabaho yan kasi parang pasang-awa lang yan. Dahil sa kasisigaw ng kasisigaw niya ng bobo noon, aba, ay tingnan mo nga naman, binigyan ng, uh, binigyan siya ng position ngayon. Ay yung position na yan, eh, hindi natin alam kung saan, saan ang galing Biblia eh. <laughs> Na mga, para daw sa mga nagugutuman. O kaya ang ginawa nito si Larry Ilong, aba, ay namigay ng Nutribun sa mga bata. Namigay din ng tubig. Aba, ay pinagmamalaki na niya eh. Ay palibasa rin si, uh, si Mike Gadon are. Aba. <laughs> Ay are, kan eh, patay gutom are. Aba, ay kung hindi lang, may nag-comment dito sa aking kwan, sa aking video na dati na ito raw si Mike Gadon, ay uh, napakayaman daw yan sa Mindoro. Ay ala, ay taga Mindoro ako, alam ko lahat yung mayaman sa Mindoro eh. Kung meron mang mayaman sa Mindoro ay uh, uh, kanyan, uh, well, hindi ko na sasabihin, pero sigurado ako, hindi yan. Ay patay gutom nga yan, di ka? Oh, ay bakit ko alam, ay taga Mindoro ako. Kaya alam ko. Oh, ay ultimo ngayon nagtitinda ng isda, ay pinagsasamantalahan pa niya. Oh, tingnan nyo nga. Yung gaang mayaman, yung nag-comment sa akin, isa ring ungas. Ay hindi ka naman taga rito sa Mindoro, ako ang higit na nakakaalam dahil taga Mindoro ako. Ikaw kung saan ka lupalot ng galing, hindi ka pa nga yata nakakatungtong dito sa Mindoro, abay magsasabi ka na mayaman si Gad, si Gad, si Larry Gadon. Ala naman! Oh, di ka? Ay dyan lang ay, kung gugustuhin ko lang, ay ko lang eh. Tatlong hakbang ko lang yan ng uh, kanila. Ayan mga yan eh, kun eh. Aba, ay pati yung mga mangyan dito, iniisahan yan. O pati yung mga aning balinghoy at kamutin ito mga mangyan ito, binabarat itong si Mike Gadon. Ala! <laughs> Grabe! Ganyan kapatay gutom are. Eh, tama yung sinasabi ni Maharlika. At ikaw naman kasi, Mike Gadon, ah, sawsaw ka ng sawsaw doon sa sa mga binubulgar ni Maharlika. Ayan tuloy, na-knockout ka ni <laughs> Maharlika. Parang akala mo ya, na napuruhan ka doon sa street na suntok ni Maharlika eh. O, di ka? O, lumabas tuloy na ikay patay gutom, hampas lupa. Hindi nga lang niya sinabing direktong lupa, pero soil. <laughs> O, di ka? O, ayan at uh, sayang nga lang talaga yung pagpe-prepare nito ng aking mga katutubo rito. At uh, nag, nag-train na talaga, training, actually, naka-training na itong mga ito eh. Sabi ko sa inyo, pagka hinawakan nila yung bahag nila, pag winasiwas silang ganyan, tapos pinakawalan nila, huli ang ilong <laughs> ilong ni, ni, ni Mike Gadon na ito at saka ni <laughs> at saka ni Larry Abe. Ayan. At uh, ako ay kwan lang muna, magpapahinga muna ako sa kwan. Magpapahinga muna ako doon sa Kamamura. Ayaw ko muna magmura ng magmura dito sa mga putang inang to. Dahil uh, kwan eh, aba, ay hindi rin nagugustuhan na yung aking pagmumura. Ay sinasabi nga rito, ay may, naka, may nabasa ako nga tigilan ko na raw yung uh, pagmumura. Ala, ay hindi ka nga tinitigilan ko nga. Ayaw ko na nga sana magmura sa mga putang inang to. Pero kamura-mura itong mga animal at mga putang inang mga politikong ito na siya ang nagpapahirap dito sa mga kababayan ko. Ay, ay di anong gagawin ko? Ay di murahin na lang ng murahin dahil doon lang, doon lang tayo nakakabawi. Doon lang makakaganti itong aking mga mahihirap na kababayan na walang masaing. Ay di ako na lang magmura ng magmura din eh. At murahin na lang ng murahin yung mga animal na yan. O di ka? O, at least nakaganti na itong aking mga kababayang mahirap. O, di ka? O. Ayan at uh, sige. Ang sabi naman nitong si Risa, okay, gusto raw ni Risa at saka nitong si France Castro na ipatawag yan uh, si President Duterte sa Kongreso at saka sa Senado. Sa Senado, si Risa ang gusto magpatawag. Ito naman sa Kongreso, si uh, France Castro ang gusto magpatawag at imbestigahan daw si President Duterte. Aba, nung nakita ko sa television aring si France Castro, aba naman, ayan pala yung magkakapareho ang ilong nito mare. Ang lapad din. Aba, ay kwan eh. Akala ko nga kanina, ay, Sabi ko kanina, mayroon palang uh, ilong na mayroon ng pangalan. O kasi, kaya ako nasabing ilong, ay dahil nga po wala na akong makitang mukha sa mga ito. Puro ilong na lang. Ay itong France Castro nito, France Castro pala ang pangalan, ay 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 napakalapad din pala ng ilong na re. Gustong mapatawag si President Duterte dyan sa Kongreso. Ay, arigang si France Castro na ay, ay, ay siyang nagdemanda kay Kwan, kay uh, President Duterte. Nang sinasabi, pinagbantaan raw siya ni President Duterte, papatayin. Ala, hindi pa dumarating doon sa lamisa ng judge, sabi, dinismiss na eh. O kasi, alam ng judge ng katarantaduhan lang itong mga ilong din na itong si Kwan ito, si France Castro aray. O, ay diga, na-dismiss agad ang kaso. O, ito na naman. Ah, gusto na may patawag niya sa sa Kongreso at imbestigahan daw aring si President Duterte. O, at saka itong si Risa Hontiveros. Ala naman, ang sinasabi ko naman, ay bakit ga hindi mo muna imbestigahan yung sarili mo doon sa pagiging uh, controversial mo sa PhilHealth? Ala naman, ay di ba bilyon-bilyon yung kinulimbat mo rin dyan sa PhilHealth na yan? O, ay di sana yung sarili mo imbestigahan, eh, at hindi rin si President Duterte. Ala naman. O, <clears throat> ngayon, hanap kayo ng hanap na kay Pastor Quiboloy. O, hindi naman kaya, sinasabi naman ni Kan, ni President Duterte, nandyan lang sa, sa Tamayong yan, doon sa kanyang uh, kwan, uh, mga bahay dyan sa Tamayong. Uh, yan sabi ni President Duterte. Ay, ari minsan si President Duterte, wala rin sa hulog eh. Ala, ay baka hindi nagpaalam sa kanya. Ay ako, eh, alam na alam ko eh, nandito sa Birana River, dito sa aking mga kuweba rin. <laughs> Ay, oh. Diga? Ay dito nila halughugin, dito sa Birana River. Maglangoy-langoy sila rito. Oh, para malay nyo, masol, ma, masulyapan nila si Pastor Quiboloy. Oh, diga? Oh. Yan ang sinasabi ko, gigil na gigil aring si Risa eh. Hindi ko malaman kung uh, talagang uh, mukhang matindi na yata yung pagnanasa rito kay Pastor Quiboloy. Uh, diga? Aba naman, itong si Kumaring Risa, ay huwag na, huwag mo nang asahan na aring si Pastor Quiboloy ay mapapaibig mo pa, ay hindi umiibig ang isang pastor. <laughs> Lalo na kung mukhang bayawak, ay hindi, ay hindi gusto ni Pastor yan, mga mukhang bayawak. Ay nako naman, masakit sabihin na kagaya mo, hindi ko na lang dinugtungan na mukhang bayawak na kagaya mo, hindi ko na lang dinugtungan, masakit pakinggan. Pero sa, sa totoo lang, hindi po mapatol si Pastor Quiboloy sa mga bayawak na na mga manggaganso pa. Ayan, at ang ngayon, Aring Risa, ang uh, masasabi ko sa iyo ay uh, bakit ba uh, sa halip sana na mag-concentrate ka rito kay Pastor Quiboloy, ay bakit hindi mo imbestigahan kayon yung sinasabi ni Maharlika na kidnapper itong si Liza? Di ba? Nandiyan naman, may audio. Ano pa? May ebidensya. Yan ang maliwanag. Kay Pastor Quiboloy, wala kang ebidensya, kundi yung mga binayaran mo ang mga uh, testigo daw kuno. So dito sa ibinulgar ni Maharlika na kidnapper itong iyong amo, ah, may ebidensya. May recorded, may recorded uh, audio. Oh, di ba? Oh, bakit hindi lang imbestigahan mo? Plus, it, isang tabi mo na si Tulfo, kahit na siya ang may hawak ng uh, ano yan, ng committee na yan, eh, imbestigahan mo na rin ito si Mel Robles na ito. Maging si Tulfo, imbestigahan mo na rin dapat. Kung talagang may pagmamahal kayo sa bayan, yan ang gawin ninyo, hindi yung pansarili lang ninyo, mga putang ina ninyo. Oh. Kaya ang mangyayari sa inyo, mga ulaga kayo. Ah, para kayong mga quad, para kayong kambing. Ah? Kasi ang kambing, mga toso yan. Kagaya ninyo, mga toso kayo. Ah. Saka ko na ipapaliwanag kung bakit ko nasabing toso ang mga kambing. Kasi gaya nga nito, lahat yan, mga nandyan sa kongreso, mga kawatan, mga kambing yan. Ah. Tingnan nyo. Kung hindi uh, ang kanilang uh, ang kanilang pinanghahawakan lang, perfume. Oh, pero pagka hindi nag-perfume yung mga yan, hindi kayo makalapit dyan kasi parang mga amoy patay na daga yung mga animal na yan. Lahat yan. Parang mga patay na daga. Lahat. Oh, kababaho ng mga animal na yan, lalo na pag nag, ah, nagsalita yung mga yan. Yung lumalabas sa bibig nila, ang babaho. Oh, yung si television dyan, lalo na yung si, ano yan, sino yung uh, mukhang ulupong. Oh, tapos yung namumutla na na si yung mukhang daga. Aba, ay namumutla. Ay siya nga pala. Oh, yung sinasabi kong uh, dalawang congressman na na, na di sinugod sa ospital. Ay baka mukhang mamamatay na eh. Oh, kasi talagang hindi na nakakakain. Oh, yun ang uh, gusto kong sabihin sa inyo. Pero uh, ewan natin, hanggang ngayon nag-aantay ako ng balita. Ayoko naman pangunahan. At uh, naantay ko yung uh, ibalita ng uh, mainstream media kung ano nang nangyari. Abay, wala eh. O, di ka? Meron ba kayong nababalitaan? Di kayo wala. At vlogger lang yung mga nagbabalita na mga ganyan. O, kaya, <clears throat> Dito sa mga mainstream media, wala na tayong maaasahan. Lahat yan mga kwan na rin, nasungal-ngalan na rin ang mga lalamunan ng mga yan. Kaya ang gagawin natin dyan, susungal-ngalan din natin ng karayom dito. Uh, kagaya ng dalawang na hospital na kwan, na dalawang congressman, oh, hindi kay uh, uh, <laughs> nag, hindi makalunok kasi parang may ina, ina, in, iniinda raw sila na parang nakatusok doon sa <laughs> lalamunan nila. Aba, eh, hindi ko na kasalanan yon. Oh, kasi mga putang ano nyo. Ganyan mangyayari sa inyo. Anyway, mayroon pang uh, kwan dyan, may, mayroon susunod. May susunod na another dalawa na baka makumpine din. Ang sinasabi ko lang dito, huwag lang magkakomplikasyon. Dahil pag nagkakomplikasyon ito, sigurado na ang Abi, Abi, Abi Maria. Salamat po. <laughs>